Anong pangalan mo, babe?
Francesca po. Matagal na pong patay yung mama ko.
Oh? Saan ka lumaki?
Simula po nung pinang... Sa lola ko lang po.
Hindi mo siya nabutan.
Kaya pwedeng tulungan.
Hindi po.
Yung papa,
Ay, nandyan po si Papa. Kaso nakilala ko lang po siya ay nung nag-grade six ako nagpa-Maynila.
Lo! Sakay na lo para di ka maglakad. Hatid ka namin.
masakit si lolo mo, sabi mo, wag, wag matakot.
Nandito na po si Cheska. Sakay, huwag kayong matakot. Sakay po kayo. Sa inyo po. Papasyal po kami sa inyo. At
Wag ka pong matakot, lo. Mababait po kami.
uh, si...
Hindi po kami. Oh, bless po, bless. Bless po, bless.
Malis kayo, Lolo. Ayan. So, sinakay na namin, oh, mga kababayan. Sige.
Yung papa mo, nakilala mo ay
Nung po nag-grade six ako.
grade six ka pa lang. Ay, nag-grade six ka, saka mo pa lang siya nakilala.
Grade...
Pero dito ka lumaki.
Opo.
Sige, dito na lang.
Saan ka nag-aaral?
Diyan po sa Sarah Jane. Kaso naglipat po ako.
Maglalakad na lang kayo.
Sarah Jane ka nag-aaral?
Nakakadaan ba sa sasakyan dyan?
Anong grade mo, Sarah Jane?
Grade seven po.
Grade seven ka? Okay.
Alam mo yung school na yun?
Alam ko.
Ah,
Ako may-ari nun eh.
Hindi po yan yung bahay namin, yung sunod po dyan.
ay, ganun.
Oh.
Saan?
Nadaan tayo sa ano,
Dito na, dito pwede.
Putik po.
Putik. Mm-hmm.
Putik.
Dito lang. Sige na, tara na kayo. Sunod ako.
Ihatid ka namin doon sa bahay.
Ah, sige na, tara na. Ah, let's go.
Dito ka dumaan, Lolo! Dito ka dumaan, lumalungtak dyan! Kina dyan ang asa sa dumadaan.
Saan ang daan niya?
Ito lang po.
Ano, Ate Rhoda?
Ayan, ito po yung nilalakad ni Francesca. Hindi pumasok dito.
So, ayan po mga kabayan, ganito patuloy tayo.
Ito na po tayo.
Kaya pong araw, ah, ito po si Cheska ay na daanan namin, lalakad.
Araw-araw ka naglalakad dito, Cheska.
Hmm.
Sipag mo mag-aral. Ano? Sa umaga, anong oras ka pumapasok?
five thirty po.
five thirty.
Awa.
Madilim pa yun.
Ang po.
Madilim pa.
Minsan naman po six.
Si Lolo po at si Lola lang yung uh,
Mm-hmm.
Si Lola, si Lola po. Kasama niya. Para doon. At si Lolo naman nakalalay lang.
Grabe. Medyo malayo-layo po yung kanyang nilalakad kapag pumaaga.
Ito kami. Lakad po tayo ng Palaya.
Madilim pa po dito. Kaya po pala maaga siyang pumapasok mga kalingap.
So, ayan po, oh. Yan po yung nilalakad niya po. Pagkagaling sa school, uh, malayo pa yata. Si Lolo po, naiwan na po namin doon. At uh, mamaya na lang daw po siya susunod dito. So, sakto po may kasama naman. Cheska kami. Kaya pinagtiwala na akong kasama. Na kami na maghatid. Malayo pa yung Cheska.
Opo, malayo pa po yun.
Layo pa. Sipag ko mag-aral ah. Simula ba elementary dito ka nag-aaral? Ah, hindi naman. Yeah. Grade seven ka no?
Grade seven. Ano? Dito tayo dadaan?
Yun lang. Kailangan nating magtanggal ng sapatos.
O, sige. Ano, tatanggalin sa sapatos natin, Rhoda?
Kailangan magtanggal ng sapatos kasi lulubog tayo dyan.
O, sige. Walang ibang daan, Cheska?
Meron po, kaso malusak din po.
Mas malusak din. O sige, tuloy tayo.
Wait lang ha.
Kailangan tanggalin sa sapatos namin, ano?
Ano?
Iwanan na lang po namin dito yung sapatos.
Iwan naman sapatos mo?
Oo.
Baka pagbalik mo, wala na.
Hindi naman siguro.
<laughs> Ganyan, Cheska, ginagawa mo tuwing ano?
Hindi mabawawa. Ah.
Tuwing papasok ka?
Hindi ba mawawala yung sapatos ko dito?
Ha? Sabi ano. Bali yung sapatos mo, bit-bit mo, ilalagay mo sa bag mo. Okay. So, ayan po. So, iwan po namin sapatos dito. So, magtanggal na rin po ako. Kasi ito po yung tsura ng ating ano, suot. So, nakasapatos tayo, nakamigis ng puti.
Yeah.
Oh.
Nagdudumi po.
Oo. Iniwan ko na yung sapatos ko kasi maano.
Tanggal po. Ano kami
Malapit-lapit na po.
Malapit-lapit na.
Samahan niyo po kami mga kapatid sa aking sa aking vlogs. Ayan, natin mga sa kita po ng bundok.
Wait lang ha.
Malapit lang daw, sabi po ni Cheska. Pero kanina pa po kami naglalakad.
Malapit-lapit na daw. <laughs>
<laughs>
Malapit-lapit na daw.
Lapit na daw, Ate Rhoda?
Mm-mm.
Lapit na daw po.
Lapit na daw po.
Ano po?
Hmm. Ito po yung mahirap dito pag ano, pag maulan. Maputik po.
Nabaha po.
Nabaha. Grabe no. Kaya pala tinataas mo yung ano mo, tinataas mo yung iyong palda. Oh, yun yata yung bahay nyo. Yun ba yung bahay nyo? Yun na po yung bahay nila. Oh, natatanaw na po natin. Yun po. Ano po to? Palayan. Palayan yung dinadaanan natin dito mga kalingap. Ako'y nahihingal ah.
Layo po ano?
Oo nga. Masipag mo mag-aral, be. Kahit malayo yung nila.
Malapit na po kami mga kababayan.
Ayan na po, natatanaw na natin. Natatanaw na natin ang kanilang bahay. Uy, ang daming kamuti.
<laughs> Ang dami niyang tanim.
Tanim-tanim.
Sipag. Lola, wala kasama dyan, Cheska?
Opo.
Ano, si Lola, si Lola.
Wow.
Ayun, nag-aantay na sa'yo.
Ma, magandang hapon po.
Grabe po yung bahay.
Grabe oh. Dito po pala sila nakatira.
Mga kababayan.
Ang ganda po ng ano, tanim.
Daming tanim. Ang sipag naman ni Lola.
Tanim mo po yan, ay.
Mm-hmm. Mga gulay-gulay.
Ay, ang sarap po yan sa sinigang.
Pambaon ni Cheska.
Masarap po yan sa sinigang.
Ay siya.
Ayan. So, ayun.
Pambaon.
Pambaon, opo. Mahirap baga po ang buhay, ano. Nay, may laman po yan. May laman na kaya yan?
Ay, wala ningning. Wala.
Dahon lang talaga na po.
Dahon lang.
Hmm.
Talbusan naming pambaon lang nitong bata.
Magkano po isang tali pag nagbebenta kayo?
City lang nga.
Siyete. Hmm, mura na po.
Tamang pambaon lang yan.
Yan. Hmm po. Ito po yung bahay nila mga kalingap.
Dito kami naka ano.
Hmm, sira-sira na po talaga.
Hindi nga nakapaglinis at eh, nagdadaan ako eh.
Ito po yung uniform naman niya na lalabhan naman din na maayos.
Ay, oo, kaya lang palit, ano lang, dadalawa yata yung palit-palit ng palda.
Isa.
Gandang bata ni Cheska oh. Siya artista. Ang ganda niya eh. Ang cute ng ilong. Ganda bata. At napakasipag niya mag-aral. Hanga ako sa sipag mag-aral ni Cheska kasi kahit malayo po yung kanyang nilalakad na matyaga siya sa pagpasok.
Ay, matyaga.
Ayan. Matyaga po talaga na Lola. Alas, anong oras ka gumigising?
Alas kwatro po.
Alas kwatro pa lang gumigising ka na.
Mhm.
Tapos five thirty naglalakad ka na dyan.
Mm.
Hmm. Inihahatid ka ba ni Lola mo minsan?
Mm, minsan po.
Minsan. Nakakatakot din ay. Takot yan maglakad mag-isa. Babae ka pa naman. Maganda pa naman po, oh. Magandang bata, oh. Cheska, anong pangarap mo?
Doktor po.
Doktor. Oh, grabe. Bakit doktor? Mahirap ba gayon? Mahirap ang doktor. Yun talaga yung pinakang gusto mo.
Mm.
Kapag labas mo dun sa, ano, paglabas mo sa highway, di ba sa kalsada, yun sa kinakitaan namin sa'yo, nagsumasakay ka pa?
Mm. Opo. Minsan po.
Tricycle?
Mm.
Ah, magkano pamasahe?
Limang piso po.
Limang piso. Ah, malapit na rin naman pala, no? Minsan nilalakad mo lang din.
Pag uuwi ko po, naglalakad na lang din po.
Ah, para tipid, ano?
Mm.
Grabe. Yan. Ah, balita ko ano yung sinasabi mo kanina sa sasakyan, hindi mo nakilala ang nanay mo.
Mm.
Baby ka pa? Na.
Namatay na po ang mama ko.
So hindi mo alam kung ano itsura ng nanay mo. Or nakita mo naman sa picture.
Mm, may picture po dyan.
Kamukha mo ba yung mama mo?
<laughs> Ewan ko po.
Hmm, si Lola daw po ang nagpalaki sa kanya. Si Lola ang matyagang nagpalaki. Baby pa lang po nasa inyo na.
Pagkaanak,
Pagkaanak pa lang po.
nanganak ng gabi, maga na sa akin na yan. Di na yan na ano ng ina. Hindi na nakatabi.
Ah, ibig sabihin po pagkapanganak, namatay yung nanay niya.
Pagkapanganak ay araw lang ay na-ospital na talagang nakabukod na.
Ay, malungkot ang paano po. Ano, malungkot din na pala siya nakita ng nanay niya. Hindi rin niya nakita.
Pinapaampon nga ay di ko ipinaampon. At nakukonsensya ako.
Oh, grabe. Anak mo po yung nanay niya.
Ama,
Ah, yung papa niya.
pinakaasawa naman ngayon ay sama ng ugali.
Ay, wag na po natin pag-usapan yun.
Hindi pa
<laughs> Ayan. Ayun. So, malungkot pala po yung ano,
Mm.
malungkot ang ano niyan.
buhay ni Cheska. Francesca ang pangalan mo?
Mm.
Ganda naman ang pangalan niya, no? Malungkot ang kanyang buhay. Pero ganun pa man, sige lang. Tuloy-tuloy lang sa pangarap, ano, hanggang sa maabot mo yung pangarap mo. At syempre, pag nakapagtapos ka, matulungan mo naman sila lola mo. Ayan po si Cheska, mga kalingap po.
Na talaga yung minsan tiis.
Ano po, Nay? Minsan talagang, ayan, Cheska, dahil napakasipag mo at bilib talaga ako sa ano, sa sipag mo kasi layo-layo nung nilalakad mo, di ba? Biruin mo mula dito hanggang doon. Nagsisikap ka para sa iyong pag-aaral. Tuloy-tuloy lang sa pangarap ha, para makamit mo yung uh, pangarap mo sa buhay. Ayan, bibigyan kita ng pambaon mo bukas. Ayan.
Ito, ah, pambaon mo yan. And uh, sa mga susunod na araw, malay mo may mga gustong tumulong sa'yo para sa pag-aaral mo. Babalikan ka namin dito. Ano?
Salamat.
Yan. Alagaan mo si Lola kasi si Lola matanda na rin eh. Huwag kang magpasaway kay Lola ha.
Mm.
Huwag ka munang mag-boyfriend at napakagandang bata. May nanliligaw na ba sa'yo sa school? Ah, wala pa naman pala. Yan. So, ayan. Yan muna yung uh, may bibigay kong tulong para sa'yo sa araw na to. Ano? And sige lang, patuloy ka lang sa pagsisikap sa pag-aaral. Yun lang talaga yung maipapayo ko sa'yo.
Mm.
Tuloy-tuloy lang para makamit yung pangarap mo. Ayan.
Po. Salamat po.
Welcome. Yan, huwag mo nang isipin yung malungkot na nakaraan mo. At least nandiyan si Lola na nagpalaki sa'yo. Ano?
Mm, maraming maraming salamat po.
Welcome. Picture mo ako, Juan.
Hmm.
Ganun.
Okay na?
Silinya.
Sisilang.
Si Nanay Selenia, ayan po, nabot na kami ng ulan po mga kapero.
Ayan po, oh. Nabot po kami ng ulan dito mga kalingap. Tuluan po sa kanilang bahay.
Kami na po kami, pauwi na kami tayo.
Uh, pero sige lang po, tuloy-tuloy lang po tayo sa ating paglingap sa mga kababayan nating nangangailangan ng tulong.
Nagsinising na po kami dito mga bandang po.